Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sigrid Channel, a faith healer o Zumatarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of September 24 hanggang September 30 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaresonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me any information po. Ano kayong gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tuklasin at alamin na natin yan, guys. Parang na-excite ako sa reading ng Pisces, ha, in fairness. So there's something with the Temperance. So there's something solid foundation. Oh, parang there's a barrier. Napalakasin mo ang iyong pundasyon. No, patibayin mo ang iyong proteksyon. No? This is something na parang habaan mo yung pasensya mo dahil parang bumubuo ka ng isang bagay ng ikatatagal ng pag-unlad mo, no? Hindi ito panandali ang pag-unlad, ito ay pangmatagalan, no? Kumbaga, kung may mga pangyayari sa buhay mo na crisis, difficulties, obstacles, challenges, ibig sabihin magpasalamat ka, mas lalong tumitibay, no, ang iyong pundasyon. Nang sa ganun, hindi ka na basta-basta matitinag o kahit anong bayo ng bagyo o bayo ng kahit na sino, hindi ka matitinag. Now, there's something guys with the Nine of Pentacles. You have a potential for abundance. May swerte kang taglay. No, magiging maganda na ang takbo ng iyong hanap buhay o negosyo and even your resource of income. No, maaring lumakas na to, maaring lumago na to. And of course, there's something the Page of Pentacles for something invest wisely. So ngayon mas matututo ka na, no, sa lahat ng bagay na gagawin mo, sa lahat ng action and decisions na gagawin mo, na pag-iisipan mabuti na yan. Hindi ka na basta ura-urada, bira-birada. Ngayon, pinag-iisipan ng mabuti.
And because there's a the Hangman, na babaguhin mo na rin yung perspective mo, yung pananaw mo. No, hindi ka na nakastuck sa situation na to. Kailangan mo makawala dyan sa pagkakagapos. No? Wag mo nang hayaan na magsunod-sunuran ka sa mga tao na sa paligid mo. No, at wag kang dapat nagpapaapekto sa kanila. Magkaroon ka ng sariling pananaw at masariling kaisipan, no? And of course, there's something na parang kailangan mong palayain ang sarili mo sa mga lungkot at takot. And of course, there's something, guys, with the Five of Swords kasi nagkakaroon ng self-sabotage. Not that because of your action and decision, no? Hinahayaan mo kasing ganyanin ka. Hinahayaan mong inabuso ka, no? Dahil may mga synchronicities and signs ako, symbols na nakikita dito na maaaring may pahiwatig eh, no? May paalala na wag mo nang hayaan na gangsterin ka nila, tarantaduhin ka nila, no? Pag-ingatan mo. There's something that's so two of Cups, no? There's something in partnership. Even sa mga taong lumalapit sa'yo, sa mga taong nakakasalamuha mo, huwag masyadong transparent sa kanila, no? Dahil hinahanapan ka lang ng butas or maaring hinahanapan ka ng sarili mong ikababagsak, no? Gigisahin ka sa sarili mong mantika. There's a temperance, a represent with the Three of Swords. See? Tulad ng sinasabi ko na kailangan mong kumbaga, palakasin ang iyong pundasyon, no? Tulad ng sinasabi ko with the temperance, dahil maraming taong naiinggit behind your back, no? Maraming taong gusto kang sirain, maraming gusto kang pabagsakin, no? Talagang maraming naiinggit sa'yo. And there's a Queen of Cups, no? There's something na kailangan mo ng salamin na maaaring magre-reflect sa kanila ang kanilang mga evil eye na curses, no? Kumbaga may mga balak ka gayon sa'yo, sa negosyo mo, maglagay ka lang ng salamin na nakatapat dun sa mismong front ng inyong negosyo para mag-reflect, no? Kung sino man yung mga taong naiinggit sa inyo. Ganun po yon. There's something, guys, with the Page of Wands, with good news. May magandang balita, may magandang impormasyon na maaaring magpalago or maaaring gumanda na ang takbo ng iyong business or trabaho, no? Kaya kumbaga, kung magbubukas ka ng business, magbubukas ka ng bagong pagkakaabalahan mo, no, business ventures, anything na maaaring magdala sa'yo ng additional resource of income, there's possible na magandang, magandang bagay yan na gawin mo, no? And there's a Chariot with an action movement. Magkakaroon ng changes and development na sa situations mo. May paggalaw na ng sitwasyon. Mararamdaman mo na yung mga pagbabago, no? At unti-unti ka na rin daw makakawala sa situations na to. Kailangan mo lang tutukan what is your target intention. No, nakita mo on point, no? Direct siya. Hindi na siya parang paligoy-ligoy pa. Tinututukan niya at talagang tinutumbok niya ano yung kailangan niyang tuldukan, no? And of course, there's a strength with a confident. Lakasan mo ang loob mo.
No, lakas naman pakiramdam mo. Dahil nasa paligid lang yung mga taong tatraidor, talagang gigising ka sa sarili mo mantika. Kaya huwag ka masyado magtitiwala. And there's a Four of Pentacles. See, proteksyonan mo at pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Some of you naghahanap lang talaga ng mga bagay na ikasisira mo. Kaya kailangan pangalagaan, proteksyonan mo ito. No? Let's see. Additional messages. So there's an Empress card. No, there's something a revert. No, maaring babalik ulit yung sigla ng iyong buong pagkatao, sigla ng iyong negosyo, hanap buhay, trabaho. So there's an Empress card for a blessing coming in, a new beginning coming in. Dahil, kumbaga, maraming mga sakit, paghihirap na maaring naranasan mo. No, there is a lot of painful, no, painful situations, no, traidor, no, insecure, no, backstab, betrayal, impostor, no, talagang ginangster ka talaga. Pero ngayon, no, parang sinasabi dito with the Empress card na mahalin na talaga mo yung sarili mo. Don't please anyone to accept who you are. You know, hindi mo kailangan i-please yung isang tao para lang tanggapin ka at the same time para lang pakisamahan ka. No? Kumbaga, huwag mong ibaling sa kanila ang magiging kaligayahan mo. Kumbaga, halagaan mo at mahalin yung sarili mo dito. Dahil makikilala mo yung mga taong totoo sa'yo, no? Sa mga bagay na wala ka. Sa mga bagay na napunta ka sa kalugmokang stages. Doon mo makikilala ang totoong tao. And of course, there's some higher for lesson learned. So there's an education. So kailangan mo matutunan, no? Na proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. Matuto ka na sa mga leksyon. Matuto ka na sa mga pinagdaanan mo. Na wag nang paulit-ulit yung ganung scenario, di ba? Matuto ka ng pangalagaan, proteksyonan. At you have a potential na para lumago ka dito. And there's a 7 of Wands. See, I told you. Na proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. And even your finances and even your opportunities. No, kung gusto mo magbukas ng business, go mo yan. Kumbaga, hindi mo kailangan ng opinion ng iba para lang, 'di ba, sabotahihin ka. Ay, wag mong gawin yan, wag mong... No, gawin mo. No? Dahil kung hindi mo yan ilalaban, hindi mo masusubukan. No? Hindi mo makikita kung uunlad at gaganda ba. No? So for business nga pala, no? For business. No? Sa lahat ng bagay mapapasukin mo, there's a trying error. Hindi naman yan unang bagsak mo, 'di ba? Mananalo ka kagad. No. Kumbaga, isang bagay na kailangan mo subukan para malaman mo kung itong bagay na ba to ay swak para sa'yo. No? Kasi hindi ka mananalo sa isang bagay kung hindi ka lalaban. At the same time, kumbaga kailangan mo subukan yan at para malaman, no, kung ano yung bagay na kailangan mong alisin at baguhin doon sa sistema na yon. At doon mo makikita, no, yung tamang formula, no, yung tamang timpla, no, para gumanda ang iyong negosyo, hanap buhay. And of course, there's something the star card. See, unti-unti ka makaka-recover. No, makaka-recover ka at may pag-asa to. What you need to do is to find, no, to find your peace, no, kapayapaan sa sarili mo. At the same time, tutukan mo what is your target and intention. Tulad na sinasabi with the Hangman, na baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo yung pananaw mo. No, parang wag kang bumase sa mga sinasabi nila, wag kang magpa-apekto sa mga sinasabi nila. Alam mo kung bakit? Dinidistract ka nila. No, parang Ginugulo ka nila para mawala ka sa concentrations. No, just focus on what you're doing. Just focus on your plan, on your goals. Diba? And there's a Page of Swords being curiosity. So ngayon, tutuklasin mo na. No, aalamin mo na lahat ng bagay na makakatulong sa'yo. And even sa mga taong naninira sa'yo. So, kailangan mo dumistansya, no, at huwag masyado magtitiwala. At the same time, there's some the Eight of Swords. See, I told you. Diba? Lot of toxic and negativities around you. No, proteksyonan mo with the Four of Pentacles, ano man yung bagay na meron ka, especially sa pera mo, and even sa relationship, don't show any information regarding sa love life, no? Dahil may mga taong aahas sa'yo, tatraydor kasi sila yung relasyon, even sa finances, no? Mag-ingat ka. No, lapitin ka talaga ng mga traidor. So there's a, for the outcome, there's something that's a Four of Wands. Now, there's a celebration coming in. Now, some of you magkakaroon ng mga celebration, homecoming, family gathering. Now, this is something celebration that brings you a fulfillment. No, talagang mag-uumapaw ang kaligayahan at kaayusan, no, sa sarili mo. Dahil, kumbaga, ikaw yung bumubuo, no? You're building with a framework, no, to lead into successful situation. There's something the moon card. There is something the moon represent with the dream coming true. Some of you, matutupad talaga yung mga pangarap mo. Marami lang talagang revelasyon. Marami lang talagang bagay na malalaman mo. Ganun talaga ang klase ng buhay. Marami kang bagay na matutuklasan, marami kang bagay na matututunan. No, kasi ang buhay, kapag wala kang natutunan, ibig sabihin, boring ang buhay mo. Walang thrill. So, kailangan mo talaga mapagdaanan lahat ng to para linisin, no? Para ayusin. No, ano ba talaga yung gusto mo at priorities mo? Ano ba talagang yung hangarin mo? Now, there's something with the Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka and you are on the spotlight. Maaaring magiging kilala ka. No, maaaring influencer ka, maaaring teacher ka, maaaring politicians ka, maaaring artista ka at the same time, no? Maaaring magiging matagumpay ka sa larangan na gagawin mo, even sa business, no? Maaaring gumanda na ang takbo ng business mo, maaaring makilala tong business mo. And at the same time, there's the Lovers connected with your love life. So, sinasabi dito na talagang baguhin mo yung perspective mo, no? At even your partner, no? Kailangan magkaroon ka ng collaborations dito, connections sa isa't isa. Ano yung kailangan nyo gawin at kailangan nyo talaga umpisahan na at kailangan ng mabago sa maling sistema. Now, there's a Three of Cups, no? Especially with a friend of yours, no? Marami talagang kaibigan kang toxic. No, hindi lang kaibigan, there's an environment na kailangan nyo makawala dyan. Kilalanin nyo, maging mabusisi kayo. That just re-examine. No, kailangan nyo pag-isipan, klaruhin, pag-aralan, no, yung mga tao sa paligid nyo, kung sino yung mga taong didistansyahan nyo, talagang, diba, yung paglilimitahan nyo ng mga informasyon.
And there's an Ace of Wands. So, dito ka magkakaroon ng idea. Now, this is something creative expression with idea nga. No, talaga magkakaroon ka ng instinct, idea, project, no? And most of all, kumbaga, magkakaroon talaga dito ng knowledge. Dahil, kumbaga, malalaman mo na ito palang tao na to, no, chinichismis ka behind your back. Kumbaga, itong tao na to, talagang ito pala yung naninira sa'yo. Kumbaga, makikilala mo siya dahil sa kanyang mga gawa. At dito mo matutuklasan at malalaman lahat ng bagay kung sino talaga yung naiiinggit sa'yo. So let's see, what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career, love life at kalusugan. Okay. So there's a King of Pentacles. So pagdating sa finances and career, na maging secure ka na ngayon, nasa pera, na lahat ng mga bagay na pinaghirapan, mapag-ingatan mo na ito. And there's a Two of Wands. Now there's a choices. Na piliin mo lang yung mga tao pagkakatiwalaan mo, piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo pagdating sa pera. No? Huwag ka masyado nagtitiwala. There's an Ace of Swords. Now there's a breakthrough. May tagumpay dito. Na pagdating sa finances, resource of income, and even your business, work, na magtatagumpay ka dito. Kailangan mo nang talagang maging mas matalino at maging wise. Now, there's the Sun card, purification. So, may ibig sabihin dito, kailangan mo maglinis. No? Linisin yung mga nasa paligid mo. It means, hindi ko sinabi maglinis ka ng bahay. Pwede, o talaga maglilinis ka, no? Ng mga, even your surroundings. Pero ito kasi, it's something logic eh, na parang people, tao, no? Na kailangan mong alisin yung mga taong hindi mo kailangan pagkatiwalaan o yung mga taong minsan na nanira sa'yo or nararamdaman mo na itong tao na to, hindi siya loyal at faithful sa'yo. Now, there's something, the Ace of Pentacles. There's a big shit and big money coming in. Malaking pera. At malaking opportunities na maaaring dumapo sa'yo. At magiging mayaman ka talaga dito. No, magiging maasenso at talaga magiging masagana ang pamumuhay mo. And there's a Six of Pentacles. See, I told you, magtutuloy-tuloy na about sa finances. Now, there's a something support with the universe. Talagang magtutuloy-tuloy ito. Bibigyan ka ng ating Poong Maykapal ng biyaya na punong-puno ng pagpapala. So, pagdating sa love life, there's a Ten of Wands. So, there's an obligation with responsibilities. No? So, pagdating sa buhay pag-ibig, maraming responsibilidad at maraming bagay na nagbibigay pabigat. No, at the same time, there's a Knight of Swords, there's a success driven, na maaaring unti-unti ka na magtatagumpay, o maaaring may mga signs of synchronicities and symbols na maaaring nag-reflect dito sa'yo, no, na maraming bigat, maraming pasakit din, pasakit ka, o maaaring Maaring lagi ka nasasaktan pagdating sa pag-ibig. Lagi ka nabibigo. No, there's a judgment. No, this is something a wake-up call. Parang pinapaalalahanan ka na gumising ka na. No, sa katotohanan, masyado kang marupok. No, masyado kang mabilis mauto. Ganon. Parang sinasabi dito, puno-puno na ng sakit at pighati ang iyong puso. There's a Two of Pentacles. Maging balanse ka. Timbangin mo kung sino ba talaga yung priorities mahalaga sa'yo. Diba? And there's a Ten of Cups. Doon mo makikita ang kaligayahan at nag-uumapaw na saya. Na kung tatanggalin mo ang mga bagay na nagbibigay pabigat sa inyong relasyon, doon ka gagaang. No, doon gaganda ang iyong pagsasama. There's a Knight of Wands. No? There's something slow and steady. Huwag kang masyado magiging mapusok. No? Yung puso mo ay parang naglalagablab na kumbaga mabilis kang magdesisyon. So you need to be calm, no? Maging kalmado ka. Pagdating sa kalusugan mo, there's a justice card. No, the justice will be served. Makukuha mo hustisyang nararapat sa'yo. Ano man yung bagay na ginawa sa'yo, there's something bounce back. No worries. No, there's a Five of Cups. No, there's a disappointment. No, maaring meron ditong rejection or losses. No, maaring may mga pinagsisisihan ka or may mga kabiguan dito na maaaring consequences. Ibig sabihin dito, naging ano ka rin sa sarili mo, no? Inabuso mo yung sarili mo, kumbaga, pinabayaan mo yung sarili mo. Kaya parang sinasabi sa unang chapter na self-love. So, alagaan mo yung sarili mo. Masyado ka kasing, kumbaga, nakatutok sa ibang bagay, hindi mo na natututukan ang iyong sariling kalusugan. And there's a Death card. No, mag-ingat ka, baka masyegi ka. No, dahil sa mga nararamdaman mo, magkaroon ng complications, no? Most of all, guys, no, sa utak to, may nasa-sense ako dito na maaring hindi ka na nakakatulog na maayos, no? Maaring hindi nakakapag-circulate na maayos yung blood mo, masyadong malapot. So, technically, baka magkaroon ng problema po, no, ang inyong brain. So, there's a possible na pag-ingatan niyo po ang inyong sarili, ha? Kasi may nasa-sense ako dito nerves, no? Nasa nerves po siya. Ugat. And there's a Four of Cups. No, just reevaluate or analyze. Na may mga bagay dito ang kailangan niyo pag-isipan. Klaruhin, liwanagin, unawain. Na masyado ka kasi maraming tumatakbo sa isipan mo. No? There's a lot of burden talaga. No? Maaring you are also provider, no? You are supporter, breadwinner, no? With your families. At the same time, there's a Six of Cups, no? There's a possible na isang sa bagay na nag-i-stress ka, it's either sa kapatid mo or sa anak mo, no? Meron kang bagay na nagbibigay ng, kumbaga, stress sa'yo, takot, pangamba. There's a Queen of Wands. Be confident. Lakas ang loob mo, lakas ang pakiramdam mo. No, parang isa sa bagay na nagbo-boost sa'yo dito ng lakas ng loob yung tao na to, no? Maaring dahil din sa tao na to talagang pinagpupursige mong mabigay lahat, no? O maaaring masyado ka kasi matulungin or masyado ka talagang, kumbaga, Ano eh, kumbaga, nakatutok on sa hands-on, hands-on no, pagdating sa anak mo. No, there's a possible na kailangan mo rin na alagaan ang iyong sarili. Masyado ka na nadidrain. No, kailangan mo alagaan ang iyong kalusugan. So let's see, what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and because a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages, advices for you. Let's see here. What is the magical fairy messages, advices? There's an healed healing healer. No, ibig sabihin may kagalingan talaga. No, may unti-unting paggaling na maaaring karamdaman, sitwasyon. And there's a new home. Some of you magkakaroon ka ng bagong bahay, no, bagong tahanan. Maaaring makakalipat na kayo. There's an express your individuality. Ipakita mo, no, kung ano ba talagang kakayanan mo, ano ba talaga yung ikaw, no? Ano ba talagang kaya mong patunayan sa sarili mo at the same time sa mga mahal mo sa buhay. Na kumbaga meron kang angking katalinuhan at kakayanan na kaya mong baguhin ang iyong sariling kapalaran. What is the yin and yang oracle card? You are also dealing with the Ace of Fire. No, you are dealing with the Leo, Aries, Sagittarius. Now, at the same time, there is a freedom na makakalaya ka na. No, at maraming opportunities na dadapo. No, at sinusubukan lang din ang iyong pananampalataya at tiwala. No, manalig ka na lahat ng bagay na to ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos. And of course, there's some held, no, may mga bagay na hawak-hawak mo na, na may mga bagay na pinanghahawakan mo na. At the same time, there is a mother. Sabi ko na nga ba, you are also a mother. Na maaring nanay ka na, o maaring there's an evolve with a mother figure. No? O maaring buntis ka. And there's a storm. Now, there's a storm represent with a turmoil, with a coming ahead. Talagang may parating na pagsubok, na unos, na darating na susubukin ang inyong relasyon. No, may mga pagsubok talaga, o maraming pagsubok na dumating sa inyo, na talagang binayo kayo. Na meron ako na sense dito na single mother. Na there's a proposal. Some of you baka may magpo-propose din. No, magkakaroon kayo ng high level commitment. Maaaring kakasal ka na. Na marami talagang pagsubok sa inyong relasyon, sa pagsasama nyo, sa inyong pamilya rather. Archangel Michael messages. And decide to be happy now. So magdesisyon ka na magiging masaya ka ngayon, bukas at magpakailanman. Charis. So talagang maging masaya ka ngayon, simulan mo na ngayon. No, malaki kasing factor, no, ang pagiging happiness or masayahin, maligaya, no, kasi makakagaang-gaang yan sa kalooban mo at kahit papano marirelief, no, yung stress mo. And this is something the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He shall teach you with all things. So, may mga bagay talaga na ibibigay sa iyo, ituturo sa iyo ang ating Panginoon para matutunan mo ang kahalagahan ng lahat ng bagay. No, ipapakita mo na sa iyo itong bagay na to bago niya ibigay sa iyo yung karapat-dapat sa iyo. No, like I said, no, na may mga pangyayari sa buhay mo na instrumento ang ating Panginoon na para na alisin ka, inisin ka, sirain ka, siraan ka. No, may mga tao talaga na susubukin ang iyong kakayanan, no, ang iyong kalooban, no, hanggang sa makita mo na, ah, kaya pala to pumasok sa buhay ko, nakasama ko tong tao na to, hindi, no, hindi lang siya para maging parte ng pagsisisi ng nakaraan ko, kundi para hubugin ako sa pagkatao na may matututunan ka or may matututunan tayo dun sa bagay na yon. So, kailangan mong, kumbaga, laging pakakatandaan, no, na may there's a purpose, no, with the God. Lahat ng bagay na ibinibigay sa iyo ay may kaakibat na kabutihan at magandang kapalaran. What is the Money Move Oracle deck? With the Money Move Oracle deck, there's a public face. So, maaaring sikat ka na nga, kilala ka na nga, no? It's okay to be yourself, no? Mas maging totoo ka sa sarili mo. So, let's see what is the angel's number. Represent with the 14, 14 with the light up. Focus on your needs, desires, and hobbies. Everything is more accessible. With a light attitude, you will be blessed with a new opportunities, a new friend, or additional to your family. Good vibes with speed up from the process. No, talagang magbabago na ang situations mo, matutukan mo lang ano ba talaga yung priorities mo, ano ba talagang kailangan mo, yun ang kailangan mong paglaan ng panahon at oras. What is a shadow work of reason what? Tulad ng sinasabi ko, di ba, tutukan mo what is your target intention. And this is something addiction. So, meron ditong, kumbaga, kailangan pakawalan mo yung luho, bisyo, ano man yung bagay na nagbibigay negatibo sa buhay mo. There's a consequences. No? Kailangan mo ng healing, no? Sa sarili mo, sa lahat ng bagay. What lies beneath with the future? And there is a check yourself. Tulad ng sinasabi ko kanina pa, tignan mo rin ang sarili mo. Masyado mo na pinipressure, inaabuso, no? Hindi mo na tinitignan ang iyong sariling kapakanan. What is a clarifying for your love situation? Baka hindi mo namamalayan, hindi na pala maganda ang iyong kalusugan. So, kailangan mong tutukan din ang iyong sarili. And there's a crossing over. No? Sinasabi dito, bridge the gap between your heart with the trust. No? Talagang ganun talaga na sa buhay natin talagang kasama ang pagmamahal at yun nga, ang tiwala. So, titignan dito, no, parang may pagsubok na mangyayari. No? Titignan ang iyong katatagan pagdating sa relasyon. What is the clarifying for a life situation? Masyado ka kasing marupok.
And of course, there's something, a crystal of clarity, illuminating your path with openness and insight, readying yourself for a newfound understanding of content. So talagang may bagay na maliwanag or magliliwanag sa'yo. Isang bagay na magbibigay kaliwanagan sa isip mo, sa situation mo, at unti-unti mo makikita lahat ng bagay ay kahalagahan sa buhay mo. What is the path of the light? Represent what? A path of the light represent with a sparkle. Okay? I transform fear into strength and release doubt from my mind with faith in the goodness of the universe. I embrace and love myself as a soul, discovering the light that shines within me. Every challenge becomes an opportunity to step into my power and radiate the brilliance of my true self. No, talaga unti-unti na mababago, no? Yung bagay na kinakatakutan mo, yun pala yung magiging kalakasan mo. No, unti-unti mo tatanggalin yung pag-aalinlangan mo, takot mo sa isang bagay, at unti-unti ka magtitiwala sa ating Panginoon sa lahat ng bagay na kanyang pinagkakaloob. At unti-unti mo tinatanggap sa sarili mo yung mga bagay na kahinaan mo, yung mga bagay na kalakasan mo, yung mga bagay na meron ka. At unti-unti mo madidiscover sa sarili mo na kaya mo pala. At unti-unti mo malalaman na sa lahat ng mga pagsubok na pinagdadaanan mo na kaya mo pala maging matatag sa hamon ng buhay, na kaya mo pala malagpasan yon sa likod ng mga bagay na akala mo na hindi mo na kaya bumangon. So isang pagsubok to na hindi yan ibibigay sa'yo na kung hindi mo kakayanin. So let's see. What is the pick a card, yes or no? Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, we proceed na tayo with the pick a card, yes or no. So before anything else, guys, no, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot, isa lang ang magiging tanong. So mag-iisip ka na ng tanong at pipili ka ng number na magiging sagot sa tanong mo within 1, 2, or 3. That of course, kapag nakapag-isip ka na na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below kung ano number na napili mo at malalaman natin mismo sa reading na to. Na at the same time, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat sa mga solid subscribers, solid followers, sa mga bagong subscriber and followers natin, and of course sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyo. At the same time, guys, pasensya na po kayo kung bihira tayo makapag-upload, pero gagawin po natin lahat na para makapag-upload tayo ng videos every single day. No, kasi pasensya na dahil may mga client po tayo at pasyente tayo every Thursday, no? On Thursday, every Thursday may walk-in po tayo and every day po may mga private reading po, no? So naka-line na po yan. So if you want to proceed from that, just let me know. Message lang ako, no? So guys, let's see what is additional messages advice sa'yo. Let's see what is a pick a card, yes or no. What is the answer for your question? Let's start with the number 1.
Number one represents with a flow. With a yes, sorry. There's a yes. Flow with the current natural progress. So, ibig sabihin, dadaloy na to ng natural, ng maayos, maganda at masagana at maaaring magtagumpay ka. No, magiging kalmado na ang sitwasyon at tama na ang progreso na to, talaga mararamdaman mo ng pagbabago. Ooh. Number two, there is a yes. Reap the rewards, abundant flow. Dadaloy na at talagang makararamdaman mo ng kasaganahan. No, with a yes, talagang, 'di ba? Ngayon na yung tamang panahon na tamang pagkakataon para anihin mo na ang iyong mga pinaghirapan. Number three, there is a no. Last minute chances, changes, sorry. The last minute changes too late, behind schedule. No, wag mo ipilit is na baguhin yung isang bagay na huli na, no? Kumbaga, kailangan mong kumbaga paglaanan ng oras at panahon, no? Itong bagay na to, kung ito ay para sa'yo, kailangan mong tanggapin. Pero may mga bagay dito na kailangan mong pakawalan at alisin, no? Tanggalin, no, yung mga bagay na alam mong hindi mo hawak-hawak, no? At the same time, wala kang kasiguruhan sa bagay na to, kailangan tigilan mo na rin, no? So, ibig sabihin dito, mas maganda, mas maaga pa, no? Maaga pa, alam mo na yung magiging decision mo bago pa mahuli ang lahat. So guys, this is a special gabay for the month of September 24 hanggang September 30 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat. And see you the next video. Bye-bye and babush.